Tanawa niyo, mga tol, ingon niyo piki, mga tol, oh. Piki ba ni, mga tol? Nga bulit man kay ni, mga tol, oh. Oh. Mga tol. Bulit kay na, mga tol.
Good morning, mga tol. Maupay na aga. Madayaw na temprano kamayungan saan. <clears throat> Yami karon sa Ban-ao na sa bukid, mga tol. Muhag. Muning guide na, mga tol, si Jubin Ponce, mga tol. Taga Ban-ao. Muning dalan sa among adtuon na putsukan, mga tol. Huh? Nya katong naging piki. Ay lang bintang pug piki, mga tol, kay kabaloy sa mga dalan, tan-aw mo, mga tol, oh. Oh. Bukid ni, mga tol, oh. Mo rin haguan namo para maghimog piki, mga tol. Na. Oh. Layo kay, mga tol. Mo rin antusan namo. <clears throat>
Oh.
Unsa man? <laughs> Rog unggoy, mga tol, oh. Snack ba, snack?
Snack.
Snack na, mga tol, snack.
Banana. Nakakita kami ng saging dito, mga tol, na sobrang hinog.
Natumbar. Natumbar ang mga tol, natumba mo nang <clears throat> sayang mga ini, lapao na mga tol.
Una ka digit ay bal ibiyaan ay nakabuang.
Na.
Amo ni uni na.
Ha?
Nga ni sa bukid, mga tol.
Ano yung balina, Felix?
Ha.
Pangkuan ra man kuan, saging pang sayangan ra ba. Manang Mana, mga tol, oh. Dako-dako na. Gitudloan mi sa tag-iya sa yuta diri, mga tol, or iyang saop kay para ang kining area diri, mga tol, iyang matamnan og mga upland rice or <clears throat> lubi. Depende sa iyang itanom kay iya daw ning umahon diri, mga tol. Mo nang gipakuan sa mo ani, gipapuhag pod. Mo sa nay mga putsukan diha niya <clears throat> na ay umahonon nya di mo makauma. I-PM lang mo, mga tol, i-PM lang mi. Kay andam mi mo serbisyo sa inyo basta duol ra. <clears throat> Sako na ni master, mga tol, kay
Mga tol, paabot na ako, mga tol.
Para dali ra. Si Master Roldan, mga tol, gipaak ng kaisa. Natsyambaan. Magsapatos? Di ba din danlog? Danlog man siguro magsapatos.
Oo.
<clears throat> Bulitik daw mga tol, bulitik.
Ang cellphone na niya duwa.
Ambot.
Da, ang cellphone mo na da.
Sabi na ni ba? Okay mga tol. Tanawa mga tol akong mga kauban mga tol oh. Puro mga master. Oh mga tol. Si among kameraman karon mga tol, ning uban gyud. Oh, na si Tuludin og si Felix, Master Felix, Master Rarar og si Master Dandan mga tol. Nagpuhag na pud mi karon mga tol oh. Okay, mga tol, na ako sa taas kahoy karon mga tol. Og ang grasya mga tol, tan-awa mga tol ninyo. Mga tol oh. Oh, bulit kay mga tol oh. Sirado gyud kaayo. Sirado gyud kay mga tol oh. Kay mga tol, oh. Tan-awa niyo mga tol. Ha? Tanawa niyo mga tol, ingon niyo piki mga tol oh. Piki ba ni mga tol? Nga bulit man kay ni mga tol oh. Oh. Mga tol. Bulit kay na mga tol. Oh. Katong nakapalit diay sa dugo sa mua sa Tagum mga tol. Agi nakapalit kang kuan? Siya ba pangan? Ha? Mijin Pili daw ani. Nakapalit kang Mijin Iskoro mga tol sa Tagum kay nag-ingon daw nga piki mga tol. Gi-scam daw sila. Pero ang tinuod mga tol, ang pure gyud na dugos mga tol, wa gyud mi naingon nga nagbaligya mi og piki mga tol. Katong naingon nila mga tol nga nagbula mga tol. Normal ra na sa dugos mga tol nga pure kay kanang init ang panahon mga tol og kuan, mubukal gyud na siya mga tol kay wala man gud na giluto, fresh man gud na siya. So katong wa pa nakasulay og mga dugos nga pure, mubukal gyud na siya mga tol. Mao gani nga ang pure nga dugos, ang buti ana dili gyud na sirad-an mga tol kay nagabukal man gud na siya. Mubutog gyud ang botelya ana kung pure ang dugos. Mubukal gyud na siya. Mag-ingon gani sa inyo nga dugos nga sirad-an ninyo kay mohupas, ayaw mugtuo ana mga tol. Kay ang pure nga dugos magabukal gyud na siya. Bisan unsaon ninyo nagsira kung buti, mubutog gyud ang buti ana mga tol. Ayaw gyud magtuo nga kami nagbaligya mi og piki. Siguro kadto lang at kuan, kadto nga nakapalit niya kay nagbula, maingon siya nga piki mga tol, pero mao gyud na pure. Mubula gyud na siya sa tungod sa kanang dugay na nga putyukan. Kanang tagpila pa ka tuig nga putyukan, ang dugos ana mga tol, isog na kay na siya kanang mura og pilit na kayo. Mao na pag abta na og pila ka adlaw, mubukal gyud na siya mga tol, pero mubalik man na siya, inyo lang na sirad og taman para mobalik. Pagbalik na na mga tol, inyo na iyang iablihan para mo dili ubuto. Okay mga tol. Oh, di ara sa dugos mga tol, grasya. Oh. Grasya ni mga tol. Oh, tanawan ni mga tol oh. Bulit kay na mga tol oh. Mga tol oh, tanawan ninyo ha.
Oh. Oh mga tol oh. Oh, bulit kay na mga tol oh. Di intaon may kabalo mag iskam-iskam mga tol, di may kabalo mag oh, mga tol oh. Mga tol oh. Okay mga tol. So ito na ato na ning hiwaon mga tol. Ato na ning hiwaon mga tol. Ah. Tugote balde, tugote. Tugote na ay. Okay, standby. Bira gamay, bira. Gamay lang. Op. Okay. Lisod kayo pag video mga tol. Sa dugos mga tol. Kay. Yay. Pugni ha. Pugni gyud. Ay ay. Okay mga tol. Tanawan na yung dugos mga tol oh. Okay. Baba na ako. Op. Tasa gamay. Kaya ang cellphone. Dili. Di na mahulog. Di na ako, ikaw repalong dito. Sabay-sabay, bira sa.
Hop.
Buya na nako.
Hindi buhay na. Ngad lang di dahon.
Dai dai an.
Patay.
Di mabasa. Patay. Basa. Patay na. Ah, di ko maglawa to sa Arizona.
Ginapalong. Nga vlog na mo.
Pwede mag-try.
Oh, try.
Pilaw.
Guantes, guantes, guantes.
Makain ko iya.
Guantes.
This is healthy.
Ah,
<laughs>
Tagay sila ng kuan. Ar.
Tagay sila Sini tinang kuan.
Gamay lang ya. And
Try our pure honey.
organize are we or just
100%.
May anak ya?
Yes. Yes, tama na siya.
Yes. <laughs> Yes.
Yes lang.
Una,
You chew it
Makaan na niya.
karon
Eh.
or suck it?
Sak. Yeah, sak. How's the taste?
That's good.
Sweet, sweet, sweet.
Oh yeah.
Shit.
Ano bubuyog?
Sige, honey, agaw.
Dili na na manguan.
Mama.
Okay na na. Mo
That's really sweet.
Kaunon ra ninyo niya.
dili gina
Baligya.
Ay baligya tapos ba?
baligya na mo. We sell that.
You sell it?
Ay, yeah.
Yeah.
Amo din ka mo.
Oo, amo din.
That's good.
Ngini gid
Piki unay kay niya palit ko na honey.
Mailan man nimo pag piki.
Una niya ka lang.
Kuan nga na ang dili mo bula and then pag imong i-close kayo ang isa ka lapad,
Bukal.
Dili.
mubuto na after mga 3 days ana, mubuto gyud na.
Nag-ingon sila nang wala daw to naluto, mao daw ing ato.
Ambot lang.
Di ang dugos paglutoon na kanang kuan na siya kaning dili na siya bukal niya.
Paglut, oh.
Ah, okay.
Yeah.
Ang mga tol, natay bisita mga tol, kauban ni Father
Pamilya.
Na, ano hurot na.
from USA mga tol. Gitry yun niya mga tol. Atong dugos.
Way unod gyud, unod gyud unod.
Ay, asa ang unod ya?
Wala man ti unod imong. <laughs>
Yang ang unod ang kawawa.
Daw ani unod niya on.
Can't believe how sweet this is.
Okay. Good, no? Good.
Mm-hmm. Yeah, it tastes different than the stuff at home.
You try that one.
Oh, that's a lot.
Try this one because
I don't fine.
Try that one.
Yes.
Ikaw pag-try isa ayaw si pukaw.
Go.
<laughs>
Kuan lang yan. Ikabantay ko ng tubo. Supsupa lang din pagkatapos waday kanan.
Testingin ko na ako.
It's good.
Oh, sige.
Ikaw ne.
Ikaw, meme.
Pagkuan pa ni.
Sige daw. Sige daw.
Sige daw.
Apil ako sa imong vlog.
Oo.
Ano yung kamayo page siya?
Apil gyud.
Mo dia.
Lawis vlog, Lawis vlog.
Lawis?
Lawis.
Lawis.
Naman lang ya kita. Kita na ko siya.
Lawis vlog.
Lawis.
Sige.
Kamo, daging followers.
Habi di.
Di gamay ra mig followers. Madungagan siguro ninyo.
Oo.
Sige.
<laughs>
Na na na.
Subscribe, subscribe ba, subscribe.
Pwede ba ni kaunon?
Oh, up di kuan lang si ang dre.
Ay, kuan Ama ng tubugan.
So pala, mura tubo gani.
Supsupa lang dre murag kuan.
Daw, bubble gum?
Pwede ko usapon pero pag wa na
Oo.
Sa pa lang pag waday
kuan.
Tastes like bubble gum.
kuan, pwede.
Waday kiran dugos, pwede may tapon.
No? This is a white bomb.
Supa lang pag waday sod, pwede mo.
Mo sa buto yan.
Unsay lasa, unsay lasa? Go pa.
Marami pa sa uyab mo ah.
Honey.
Ano yan ah?
<laughs>
No, bubble gum in white naan. Bubble gum.
Ako yan, ginangalan.
Ay, yeah, like wax.
Mabuhat bitaw ng floor wax.
Kani?
Kanang oh kana.
Kanang balayan niya.
Ginabuhat ng floor wax.
Malaong yan saan?
Kanang iyang balayan ginabuhat ng floor wax.
Nalugod na yan, di ba?
Tapos ikoloran lang.
Nalugod.
Make candles out of it.
Pero,
Siguro.
Pero
saan?
First time na ko niron na
Kaya sige ko.
Pure yun.
pure.
kanang pure gyud siya, kanang wala gi kuan ba.
Tapos gani. Pero nasa
Wala atik-atik nga ingon nga pure pure pero
<laughs>
Pure good. Ah, ito.
Ay, tama na yan.
Sa
Tama na.
Tama na.
You don't save this for anything, do you?
bidli mo ni kadugayan gud.
You save that?
Oh, sabi.
Mm-hmm. It's good.
Yag, ano ka mo pagkamangiyag? Tabang ka mo?
Di gamit lang kuan.
Nay mga kuan,
Mga
So do they have this up in the trees or do you have a beehive back there?
jacket ano.
what?
Ah, in the tree, sir, in the tree, oh.
Tree.
Yeah.
We climb them like a monkey.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Like a monkey ah. <laughs> It's like a monkey. <laughs>
Di na. Kama tol.
Kumakay sa sugod
Okay, mga tol.
Okay, oh.
diretso ang
Oh.
It's really nice. Yeah, that's good.
Tapos siga na siya.
Oh, so sweet. <laughs> Di man ko kaya mawaswasi magdiyabi ko sabda ng tiniyaban.
<laughs>
What?
Ngano wa man niya kiti sa tuang kuan minsan?
Islam.
Ambot ato niya.
Nice.
Lahi siguro ang sima to.
Wow.
Wah, tulo-tulo ra mga tol.
Wow, okay.
Nag-ulan og dugos mga tol.
So nice.
Malaw nang ano lang ng kano?
Kung kamayahe lang kuan.
Meow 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 meow.
Meow, meow, meow.
Ah.
R na ikuan R.
Kuoy.
Wow.
Itakilid, itakilid para makita yung mga viewers nato giunsa na.
Okay.
Mga tol, oh.
May mo rin yung pick mga tol.
Murag barko mga tol.
Mga pick.
Magsuka sa balyena bay.
Banyis dai itong kuan, banyis.
Oh.
Banyes.
Mo isa.
Buga sila bang oh.
Parin di ko yung banyi.
Dako kayong uluhan mga tol, oh.
Yes, that's right.
Dako kay ulo mga tol, dako kay ulo.
So mga tol, ay natap na taging saan ni ron. Kanina, nga man.
Ar na tayo aro.
We climb there, oh, like a monkey.
Like a monkey. <laughs> Yeah.
Yeah. That's right.
That's right. <laughs>
<laughs> Unsa daw?
Wow, nice.
Ah, grabe oh. Ah.
Yummy.
Tudlo di, sumbag daw ni Arari tudlo ng isa. Duha na bit na tudlo.
Mag
Halayo pa. Nang tahan na lang yan. Hindi ko nang istoryahan.
Di ba kang kuan ngini sa una, kang luluin ko ha.
Ay, uy.
Ay, kaan isap. No na.
Ay sa nag on.
Eh video.
Dugos ba mo tilaw ko no.
Way kurog mga tol, way kurog si Master Felix mga tol, oh. Way kurog.
Puno kaya.
Ako may nagkurog ani, ako may nagkurog.
Ay kitchen sul. Ay,
No, patay. Ano man to?
Ya pa pila.
Patay damage. Bawas sa kuan.
Sweldo.
50 pesos.
50.
Kay dalos ay nakabuang.
Patago pa ang
Sa luwa sab kasi gaw tiguwang ba
Sa tiguang dagani.
Sa luwa.
Okay mga tol.
Wala ba sila?
Tinaw kayo murag mantika mga tol.
Buhay pa na ako ang.
Piki na pod na mga tol ha.
Piki ni mga tol ha. Basig mag-imo mo pure. <laughs> Ay mo Oh, balihon na lang nato ni.
Kay tagtarong maingon mo piki.
Di na lang nato mag-istorya nig tarong. Ay ginawa.
Wa gani. Dalos.
Nakatilag yun ang foreigner mga tol sa atong dugos mga tol. From US. From USA mga tol. Nakatilag yun. Kauban si Father. Kasi ikaw pangalan to na pare?
Basta father siya.
Basta
From Baganga.
Basta pare mga tol. Taga Baganga daw to mga tol.
Ito na say.
Puno gayud na.
Puno.
Hapit yun oh.
Kapit kayo.
Ubay-ubay yun mga tol ang kuan.
Grasya mga tol.
Grasya mga tol.
Do.
Ginhawa master.
Wa dagani gani itong ulong daw nga di.
Ginawa pod.
Law maya pag ginawa doon na.
Puno siya ng mga galon.
Ah.
Huwag humawa ta ni isang bubay puno.
<laughs> Uwa mo ka tong kuan Amerikano. Puno ni ba?
Puno.
Wa maya
May gani kay may gani kay gikan sa Amerikano.
Wakawkad pa isa. Nay labi na ingon na.
Tarang pa.
Ipatago na niya itong inusapan.
<laughs>